She came from diamonds, one
Oo, ramdam ko. Ramdam ko ang iyong pagbabago.
where the old world shadows
At marami nang nagbago
heavy in the air.
na kahit pilitin ko na
She packed her hopes
itama lahat ng mali ko,
like a refugee,
hindi mo pa rin maiintindihan ito
just as her father came across the sea.
at huhusgahan mo pa rin ako. Napakaraming tanong na gumugulo sa isip ko.
She heard about a place people were smiling.
Kung okay lang ba sa ganito ako?
They spoke about the red man's ways, how they looked.
Kung bakit ganun na lang yung pakikitungo mo sa kabila ng lahat ng ginawa ko.
They came from every
Isang pagkakamali ko lang, lahat ay burado.
the great divide, seeking a place to,
Masaya ka ba sa pinaparamdam mo?
to hide.
Masaya ka ba
Down
na nakikita mo akong nagdurusa?
out for a good time.
Masaya ka ba na nakikita mo akong nasasaktan ako?
You all, what is it?
At masaya ka ba na nakikita mong lumuluha ako ng dahil sa'yo?
I don't know why.
Paano kaya kung sumuko na lang ako?
The mountains low,
Paano kaya
God
kung lumayo na lang ako sa'yo? Baka sakaling makita mo ang tunay na halaga ko. At baka sakaling sumaya ka na wala ako. Ang dami kong gustong sabihin sa'yo, pero hindi ko alam kung paano at ano ang uunahin ko.
across the desert,
Mahal mo ba ako?
through the cat,
O minahal mo ba ako?
to the mountain,
Kasi kung oo, hindi dapat ganito.
people play
Minahal mo ako sa paraang ikakasakit
their neon ways.
at ikakadurog ng puso ko.
You. Some rich man came and raped the land, and nobody caught him. Put up a bunch of ugly boxes, and Jesus people bought 'em. And they called it paradise, the place to be. They watched the hazy sun sinking in the sea.